Good day mga sir, at welcome back na naman sa ating channel. At for today's video, ayun, lilinisan natin to, bubuksan natin tong lvtopsun na 100 AH na battery. At itong yung nx100 natin na hybrid solar 3 kilowatts. Ayan, so you know, kita nyo, dami ng alikabok. So kailangan natin itong linisan para naman hindi masira yung mga piyesa sa ilalim. Ayan, so gagamitan natin siyempre ng bago nating keelat na blower. Right. Ayun, tapos ayan, buksan natin. Papakita ko sa inyo kung ano yung loob nito. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like at pakihit na rin ang notification bell para updated kayo sa aking video. Alright, so ito yung setup ko no, nung nakaraang August 1. Ayan, nilagyan ko pa ng date. So nasa August 1, 2023 yung energized dito. Ayan, para hindi ko na makalimutan, nilagyan ko na lang ng marking. Alright, so 2:2P yung connection ko dito. 2:2P means 2 parallel, 2 series yung panel ko dito sa taas. Okay, so meron akong mga video nito sa aking YouTube. At yun. Buksan natin at lilinisan natin to. Siyempre, ang una natin gawin, i-off muna natin tong AC out. So, pag AC out dito, pag off natin dito, automatic kasi nandito yung one ko eh. Nilagay ko dito sa malapit sa may panel board. So ito yung para welding ko, for welding purposes. So it means hindi natin, siniparate natin yung para welding natin. So nilagay natin direct sa ating service provider na Bohol Light. Alright, so ayan, naka kanya no, naka automatic. So yung normal natin, yung inverter natin. Ayun, so yun yung ating normal na gumagana ngayon, naglo-load sa ating mga appliances, sa aking appliances pala. Alright, so itong emergency, ito yung galing sa service provider. So ito yung naka-parallel to dito sa con. Yan oh. So naka-automatic yan. So off muna natin dito.
Okay mga sir, so bago pala natin to i-off, ito muna yung i-off natin yung panel. So ito yung solar panel sa taas. So meron siyang dalawang SPD. Ang SPD nito is para dito yan sa AC out. Ang SPD naman nito is ito para sa panel. So watt meter, so AC in. Ayan. So syempre, makulimlim kasi ngayon, wala ding maulan din ngayon. Ayan, tapos bubuksan natin tong sa gilid niya. At ito rin, bubuksan natin yan para maayos natin at papakita ko sa inyo. Right, so off muna natin to, panel. Ayan. So naka-off yan. So ayan o, nawala yung PV. Okay. So pure inverter na yung battery na yung gumagana. So next natin, para pag in-off natin to, papasok yung mag-change yung ETS natin. Ayan o, off natin ah. Ayan o. Ayun. So nag-off. Automatic siya nag emergency power. Kasi in-off natin yung AC out. Ayun, so next naman natin. Kailangan kasi natin tong i-off para maka-access dito. Baka may mga masira dito pag hindi natin to na-off. So next natin, battery. Ayun. Tapos itong power. Ayun. Off na. So naka-off na yung system natin. Okay mga sirs, ayan, bubuksan na natin. Titingnan natin kung gaano ba siya kadumi. Alright. Okay. Ayun. <laughs> Napakadumi. Ayan o. Napakadumi. So ito yung toroidal na ano? Toroidal na transformer. Grabe, ang kapal. Okay, so gamitan natin ang blower to. Ayun. Napakakapal. So tatanggalin muna natin itong kanya, no, sa LCD niya, connector. Para ma-bloweran natin to. Napakadumi. Yan o.
Isipin nyo, 2023. So kailangan talaga itong ma-maintain ng 1 year o 6 months ka para hindi masira yung ating mga board. Yan o, ang daming alikabok. Alright, so yan. Tanggalin ko muna to. Okay, so yan. Natanggal na natin yung connector niya, no? Right, so yan. Okay mga sir, so yan. Bago natin to bloweran, magbabacuum muna tayo. So gagamitin muna natin tong kanyang vacuum, no? So tanggalin muna natin to. Okay, so kung wala kayong ganito, mas maganda bumili na kayo. Keelat yung brand. Yan, pero hindi tayo attached dito sa tools, sa brand na to. So share ko lang sa inyo. Tanggal lang ito. Okay, so ayan, tanggal na yan. Tapos papasok natin to. Okay, so yan yung filter niya. So ito, dito natin yan papasok. Kunin na natin to. So, mas maigi talaga na patatanggalin natin to, pero hindi na lang kasi kung ano, mahirap yan tanggalin kung hindi natin to tatanggalin yung mga naka screw dito, yung mga naka-tox, ay yung naka tawag dito, ito, yung mga naka-bolt dito. So mahirap tanggalin yan. So anyway, na blower na natin at na vacuum. So far na kuminis-kinis naman sa gilid-gilid, hindi na siya masyadong maalikabok.
Okay, so okay na yan. Ayan. So ayan, napakita ko na sa inyo yung kanya, MPPT, yan sa taas. At ito naman yung inverter. Right. So yan, babalik na natin yan. Babalik natin yung cover. Right. Okay mga sir, so yan, nabalik na natin yung mga screw niya sa gilid. So madali lang naman yan tanggalin. Nasa gilid lang naman ng mga screw nakalagay. Ayan, dito sa gilid. At tapos ito naman yung tanggalin natin. Yung lvtopsun na 100 AH na battery. So yan. Yan yung nabuksan na natin mga sir. So yan, nabuksan na natin mga sir. At yan yung loob niya. Meron siyang insulator dito. Okay mga sir, so ito na yung loob niya ng lvtopsun 100 AH. So ayan o. Yan yung specs niya. Ayan. So LFP yung battery type. At 24 volts. So ayan, 100 AH. So ito yung loob niya. Naka 32700 pala to. Okay, dami yan. So ayan yung loob niya. Malinis naman yan kasi hindi naman yan napapasukan ng mga kuwan. So ito pala yung BMS. Ayun. Ganito pala yung loob niya, no. Akala ko yung kuwan niya, yung E na prismatic yung nasa loob nito. So 32700 pa pala yung nasa loob nito. Akala ko kasi mga prismatic na battery yung nasa loob nito. Okay, so ayan lang mga sir. Ayan yung sa loob niya, BMS. Grabe pala yung build nito, no?
Okay, so yan, hindi na natin yan kinuha yan ng kuha niya, connector. So ito yung loob ng lvtopsun. So yan mga sir, tapos na natin yung inverter. Yan, nalinis na natin. At ito naman yung loob niya. So napakita ko na sa inyo yung loob nitong lvtopsun na 100 EH. Alright mga sir, so ayan. Okay, so pwede pa pala itong maging parallel tayo dito. Isa pa. Right mga sir. Alright. So yan, napakita na natin tong loob nito. So 32700 pala yung loob nito. Akala ko yung prismatic na klase ng battery. So ayan, papaganahin na natin at nalinis na natin yung inverter. Ito, nabuksan na natin. So ayan, una natin. Power on natin. So nasa 26.4 yung battery natin. On natin yung battery. Ayun. Tapos next panel. Ay, ito pala. Ito pa pala. On natin. Ay, long press lang natin to. Yun, mandar na yung kuha niya. Meron pa rin mga maliliit na alikabok pero okay lang yan. Yan, so on natin yung kuan panel para alas 5 ng hapon na ngayon, pero mahina na to, hindi na to masyadong mag-charge, pero on natin. Ayun yung PV niya. Ayan. Ayun, nag-click yung relay. Okay, so ayun. Pag on natin dito, mag-change over tong sa emergency o sa galing sa service provider papunta dito sa may, kasi naka-automatic yan, so naka-priority na yung kuha natin solar. Okay, so yan, on natin tong easy. Ayun.
Ayun, sino nag-priority siya yung kanya natin, solar panel, solar inverter natin. Alright? So, yan. Nalinis na natin at napakita na natin. At sana nagustuhan nyo tong video na to. At huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like at paki-hit na rin ang notification bell para updated kayo sa aking video upload. Salamat sa panonood at see you my next video. God bless.